Iyan ba ang matang nanliligaw pa? Wala na'y tiningnan. Iyan ba ang labing katugon ng ilong? Wala na'y hinagkan. Iyan ba ang tengang kung makikipakialam? Lahat pinakikinggan? Ano ka na ngayon? Nahan ang puso mo, diwa at pakiramdam. Kahit na laitin, kahit na purihin, ayaw nang gumalaw. Parang sinasabing ang lahat sa mundo ay may katapusan. Ay sarap ng buhay kung may kabuhayan at taglay ng lahat. Ibo'y lumilipad hanggang kalangitan. Buong buo ang pakpak. Tao'y sumasagwan hanggang karagatan. Buong buo ang lakas. Mundo'y umiilog at kumakalansing sa tugtog ng galak.